Kumusta kayo? Uh, sa videong ito, update muna tayo. Sa nagtatanong pala kung saan ang location ko. So nandito ako sa ano, sa probinsya ng Saudi. Kung tawagin nila ay Hail Region. Nandito ako sa Hail. Itong Hail ito ay pang-tracing probinsya ng Saudi at saka pangwalo na pinakamalaking probinsya. So, bakit ako napunta dito? Siyempre, siyempre ang trabaho, di ba? Alam ko marami na rin ang nakapunta rito o marami rin mga kababayan dito. Hindi ko lang alam, hindi ako sure kasi trabaho lang ako eh, tsaka bahay, trabaho. Tapos sa tagal ko na dito, ni never pa ako nakaikot dito sa probinsyang to. Samantala yung mga kasamahan ko, halos naikot nila lahat. Pati nga yung tawagin dito na Red Sand, ilang beses na napuntahan, pero ako never pa ako napunta. Sa pitong taon dito, never. Kasi trabaho lang. Tapos bahay, trabaho, bahay, trabaho, yun lang. Wala po tayong ano, video, wala tayong edit kasi busy tayo ngayong weekend kasi alam mo naman pag ganitong mga araw, sahod ng mga tao rito, maraming customer. So ngayon, ito lang muna ang ating pangungumusta sa, sa inyo. At saka sa mga nag-aabang ng video natin sa nakaraang upload natin, hindi ko na-uploadan, hindi pa na-edit eh. Abangan nyo guys, i-update natin, i-update ko kayo. So ang trabaho natin dito ay ganito. Ngayon gawa muna tayo ng kape. Kape muna tayo. Lamig eh. Kuha na muna tayo ha. Kape muna tayo.
ما الخلق يعني كذا واحد واحد هو لا ما
Hmm. Napuno man. Ano ba yan? Napuno. So guys, saan ang, kayo guys, anong location kayo dito sa Middle East? Like, comment nyo nga sa baba.
At kung ilang taon na rin kayo dyan, at kumusta po yung trabaho nyo. Naulan dito ngayon eh. Kaya hindi ako makalabas. Pupuntahan ko yung nag-construct doon na bahay. Kasi ang sabi ko pupuntahan ko. Sabi kasi doon, magano daw, bubuhusan daw nila yon. Kaya titingnan ko. Abangan nyo guys sa susunod na upload. Salamat nga pala sa inyong suporta. Kay Rox. And see you next video. Thank you. Mwah. Kape muna tayo. Yan o.